Para sa pangarap, tuloy ang laban at wag na wag susuko. Shout out sa mga palaban sa buhay.
Sa pangarap ay talagang ganyan, nauna ang hirap kaysa sarap. Kahit napakahaba ng mga tinik sa daan, kailangan tumuloy ka pa rin sa paghakbang para marating ang gusto mong puntahan. Gawing bakal ang iyong dibdib, laban na kung laban.
Para sa pangarap, tuloy ang laban at wag na wag susuko. Shout out sa mga palaban sa buhay.
Talagang ganun sa umpisa, pighati, hirap, sakit at hapdi, kailangan mong lampasan dahil dyan masusubok at mahahasa ang angkin mong taglay. Yan ang sukatan ng iyong kakayahan na siyang magbubuo ng iyong katauhan.
Para sa pangarap, tuloy ang laban at wag na wag susuko. Shout out sa mga palaban sa buhay.
Huwag indahin ang hirap ng pagsubok, gaano man katindi ang naranasan, dapat labanan mo ng sukdulan. Hindi lahat ng oras ay tag-ulan. Darating din ang panahon, sisinag din ang buwan, at sisikat din ang araw, doon mo malalasap ang kinang ng kinabukasan. Tuloy-tuloy lang ang laban at huwag na huwag mong susukuan. Di mo mararating ang tagumpay kung di mo lalampasan ang mga pagsubok at kahirapan. Nasa sa iyong mga kamay ang guhit ng iyong kapalaran. Tumindig ng matibay at sukdulang lumaban. Maging determinado at agresibo na para bang apoy sa bunganga ng bulkan at rumaragas ang alon patungo sa tagumpay. Palakasin ang dibdib at isipan, ibuhos lahat ng galing at lakas na walang bawas para sa inaasam na pangarap.
Para sa pangarap, tuloy ang laban at wag na wag susuko. Shout out sa mga palaban sa buhay.